So tapos ko nang linisin itong brooder na pinanggalingan ng mga crossbreed. Itong dalawang ano, yung dalawang natitira dito, inilipat ko na dito sa kabila. Dito. Yan. Yan, nilipat ko na dyan sa kabila. Kaya lang ano, inaaway sila ng mga yung R I R. Yan, itong dalawang ito. So inaaway sila ng R I R, hindi nila kaya kasi malalaki yung mga R I R. Kaya anong ginawa ko, nilagay ko na yung R I R dun sa ano, sa bahay ng mga hen, yung mga, mga layer. So, so far naman, <laughs> takot sila <laughs> pero talagang ganyan, adjustment. Ito, oh, ito na sila. Ayan na siya. At saka yung dalawa doon. So, mababait naman tong mga R I R na mga layer, no? Kaya, hahayaan ko lang muna, mag-a-adjust sila. Bukas, okay lang mga yan. Uh, one hundred days naman na yung mga yan. So, ano na, kaunti na lang, hihintayin ko. one hundred one days nila ngayon actually. Kaya, ire-ready ko na sila para sa pangingitlog. Hindi ba hindi na ano yan. Kasi namumula-mula na yung mga ano nila, yung mga mukha nila, tsaka yung palong nila. Malapit na, ilang araw lang naman na yan hihintayin. So itong brooder na ano, nilinisan ko, ito na yung paglalagyan ko sa mga kiti na yung forty-one days. Kala ko forty, <laughs> kala ko nung isang araw na nagbilang ako forty-three days na sila, hindi pa pala. Bali forty-two days na nila ngayon. Kasi kahapon forty-one days nila, forty-two days nila ngayon. Kawawa naman sila dun sa double walled na ano, brooder. So ililipat ko na sila dito ngayon kasi ang init-init ng panahon. Ang bilis nilang uminom, ang bilis nilang maubos yung ano, half gallon na tubig. eleven silang chicks doon. At malalaki na sila. Ito na yung mga forty-two days old na nilipat ko mula dun sa double walled na brooder. So mas masaya sila ngayon. Madali lang na natuyo itong brooder kasi ang init-init ng panahon dito sa amin ngayon. Kaya mas okay na na nandito sila kaysa yung nakakulong sila dun. So kahit na mainit ang panahon, at least may ventilation naman silang ano, maluwag. So mas okay na to. Mag-a-assemble pa rin ako ng ano, teka wait lang. May ano, wala nang, ayan, malinis na ulit ang tubig nyo. Mag-a-assemble pa rin naman ako ng isang brooder pa para dun sa mga papalaki na kiti ng R I R dun sa double walled na brooder, yung pinanggalingan ng mga ito. So yung isang compartment sila ang nag-occupy dun. Kaya dapat magawa ko yung brooder na yon before sila mag one month. <laughs> Ang hirap gumawa ngayon kasi init-init talaga, promise. Napakainit talaga.
So ito na ang magiging bahay nila na hanggang ninety days. At tingnan nyo, ang init talaga ng panahon. Alam nyo, inom sila ng inom. Kaya nagpalit na naman ako ng tubig. Pero kanina plain water yung tubig nila. Ngayon, ano na, may inilagay akong oregano leaves dyan. In-extract ko. Tapos pati yung dahon kasama syempre. forty-two days na nila ngayon at nakita nyo naman, no, ang sisigla nila. At saka malalaki na sila. Tinimbang ko kanina, ano na eh, five hundred grams yung iba, four hundred grams. Hindi sila nagkakalayo. Lalo na yung ano na yun, yung lalaki na yun, no, yun. Tapos yung ano, iba, four hundred grams. Hindi sila nagkakalayo ng timbang. May four hundred fifty grams. So, ma-, ano naman, pinurga ko na kasi ito. Naka ano na, naka-deworm na sila. Nung palang two weeks sila, diniworm ko na sila. Sinabay ko sa mga pagdi-deworm ko dun sa ibang ano, ibang mga, yung umulit na sa pagdi-deworm ko, yung mga matatanda. So, sinabay ko na yung mga kiti noon. Kaya mabilis silang lumaki. At saka, kasi hindi sila nagkakasakit. Hindi, kahit na paiba-iba yung panahon, hindi sila nagkakasakit. At sinisigurado ko na laging may ano, laging may dahon ng oregano o kaya malunggay, bayabas yung inumin nila. Salit-salit yung ginagawa ko na yan. So para may nutrients silang makuha pa rin galing sa ano, sa gulay at saka sa ano, sa herbal plants. Kaya lang alam nyo, mag-ano na naman ako <laughs> dun sa isang batch, yung galing dito sa brooder na to. Dalawa lang yung nahiwalay kong ano, babae. Kasi puro lalaki yung ano, yung na-produce ko. Ngayon na naman dito, binilang ko kanina, mukhang tatlo na lang ulit yung babae rito. Walo yung lalaki na nakikita ko. <laughs> Kaya pag naghiwalay ako, tatlo lang na, tatlo na naman ulit. Yun ang maiiwan. Out ulit yung mga lalaki. Depende na lang kung yan, o tinitingnan ko nga kung pwede kong iwan yan eh. Yung lalaki na yan. Kasi matangkad siya. Yan, ito yung lahi na ng ano eh. Uh, crossbreed na ito ng ano, ng yung Holo native na tandang at saka yung R I R native na inahin kong oldest. Pero merong naihalo dito na ano, anak ng yung crossbreed ng R I R at saka native. Tapos meron din yung anak dito ng ano, magkakabats kasi sila eh. Ito yung may na, na ano, yung nalaglalaglag yung itlog nun kasi. Tapos kasama pati yung ano, two weeks pa doon. Isa lang yan yata. O dalawa. Isa. Isa lang niya. So yan yung, yan lang yung napisa doon sa ano, sa anak, sa itlog ng corona noon kasi inaagaw-agawan siya ng baki noon sa pangingitlog. Yung mga bagong crossbreed, hindi pa sila sanay sa bak, mga baki-baki. Kahit may baki na sobra, eh, ano, hindi nila ginagamit, ayaw nila. Gusto nila nakikihalo. So, yun, nalaglag yung itlog. Pero okay lang kasi ngayon natuto na sila.
So malalaking ano, forty-two days tong mga to. Ang secret ko lang dito kaya masigla sila, yun lang. Ma-, malinis na ba na bahay nila, tapos, ah, pakain na regular sa tamang sukat. Hindi ako nag-a-alter ng pakain sa kanila. Kung ano yung formulation ng feeds na yan, yan lang. Tapos yung tubig nila, yun, alternate yan. Oregano ngayon, bukas, plain water. Next day, either guava leaves or malung-, malunggay. Ganun lang. Kaya kahit mainit, kahit na malamig, ah, awa ng Diyos, masisigla naman sila. At, ah, tuwang-tuwa sila <laughs> dito sa bahay nila ngayon. O, kaysa naman dun sa double wall na, ano, na brooder. Init na init sila dun. Tapos pag nagpapakain ako, nakayuko akong ganun, pumapasok pa yung ulo ko. So, mahirap. Eh dito, yung ginawa kong brooder, maluwag ang, pin-, ang pintuan niya. Talagang ano, parang one and a half na foot roll yata yung luwang ng pinto. Kaya pati katawan ko, tatayo lang ako dito. Mas ano, mas madali, mas madaling manghuli, mas madaling magpakain at maglagay ng inumin, walang hirap. So yung gagawin kong ano, brooder ulit, ganito, ganito rin ang design para pare-pareho para sa mga susunod na kiti. Wala, pinakita ko lang, <laughs> pinakita ko lang sa inyo yung ano, yung inilipat kong mga kiti. Kahit papaano kasi ma-, mag-, mabibigyan ko kayo ng idea kung bakit masisigla ang mga manok ko, di ba? Hmm, sa inumin nila, sa pagpapakain, sa linis ng kulungan nila. Yun, yun mga factor na yun eh. So, yun. Hmm. So, ma-, malaking factor kasi yung kalinisan ng bahay, yung kainan nila. Kahit na may ipot ngayon, siyempre mamaya, ano, iniputan nila kasi kanina. Pero, siyempre mamaya, pag natapos silang kumain, aalisin ko ang feeder nila dito. Binababaran ko ng ano, hinuhugasan ko para kinabukasan malinis na ulit. Every meal nila, pagka may makita akong ipot, tatanggalin ko yung ano, aalisin ko yung feeder nila para hugasan kasi hindi pwedeng makakain-kain nila yung ano, ipot. Hanggang dito na lang muna, pinakita ko lang yung mga ano, transfer kong mga kiti. So, sana huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe at paki-hit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga nag-share, salamat sa mga nagla-like at yung mga nagko-comment. Thank you. Yung mga pabalik-balik ng mga subscriber, mga bago at luma, thank you rin. So, sana pagpalain tayong lahat.